Good morning! Ngayon nga, babalik na tayo sa Manila, pero bago tayo bumalik doon, syempre kakain muna tayo ng breakfast. Dito nga pala kami nagluluto sa kahoy. Marami kasing kahoy dito. Pinupulot lang. Actually, pag first time nyo magluto sa kahoy, medyo mahirap. Kaya dapat alam nyo yung mga technique para mas mabilis nyo mapaapoy itong mga kahoy. Ang una ko munang ginawa ay naglaga muna ako ng tubig. Medyo malakas na nga pala yung apoy neto, kaya pagkalaga ko nga pala neto, isinunod ko na yung mga lulutuin natin. Dahil pabalik na tayo ng Manila, lahat na lang ng mga natitira sa ref, ayun na lang ang niluto natin. Siyempre, inuna na natin dito yung itlog. At ang susunod naman natin ay itong hotdog. Mga tira-tira lang din to, guys. Ayan lang ang medyo mahirap pag ang apoy nyo ay galing sa kahoy kasi hindi siya ma-adjust na pahinaan agad. Pag nagluluto kayo sa kahoy, kailangan bantayan nyo, hindi nyo po pwedeng alisan. Ang bait talaga nitong bayaw ko, sabi niya, ibibideo daw niya ako. Ayan, kaya lang, hindi naman niya ako pinapayat sa video. At ang huli nga pala nating niluto dyan ay itong kikiam. Buti na lang may natira pang kikiam. Nakatapos na ako magluto ng kikiam, pero yung nanay ko hindi pa tapos magkudkod ng buko. Today kasi guys, magagawa tayo ng buko salad. Bumili lang ako ng condensed milk at saka evaporated milk para dito sa ating buko salad. Kaya tinulungan ko na si Mudra para mabilis namin matapos to at makapagbuko salad na. Habang nagkukudkod nga kami dyan guys, ay nagsumusubo na rin kami ng buko. Hindi talaga namin mapigilan hindi magpapak ng buko. And finally, ayan na yung niluto natin. Ready na tayo for breakfast. Pag nandirito talaga ako, pag dito ako kumakain, talagang nakakamay ako guys. Iba kasi yung feeling ng nakakamay ka pag kumakain, lalo na kung may mga sinangag at ganito ang ulam. Ka-join na rin namin pala dyan yung mga langaw kasi hindi mawala-wala yung mga langaw. After namin makakain, nag-prepare na kami niyan pabalik ng Manila. Pero bago tayo dumiretso sa expressway guys, dito muna tayo dadaan sa bilihan ng pandesal. Napakasarap ng pandesal dito at napakasiksik. 300 pesos nga pala yung binili ko dyang pandesal kasi ilalagay ko lang naman yan sa ref guys para tumagal. And finally, nandito na to sa bahay. Thank you guys. Thank you for watching. Follow for more.